Kwento ko sa inyo yung pinakakakatakot na. Hindi kwento ng mga multo, kundi totoong usapan na nangyari sa mga tao. Sa Japan, marami akong kilalang successful na Pilipina. At iilan sa mga successful na Pilipina dyan is nakakatakot ang mga nangyari sa kanila. Kaya nakakatakot kasi ganito ang kwento nila. Huwag natin lahatin, pero may mga Pilipinang nag-success dito sa Japan na halos lahat nasa kanila na. May mayamang asawa, magandang bahay, magandang sasakyan. Nabibili yung mga gustong signature na bag, yung mga luxury talaga. Ibig sabihin, mamahalin. And of course, yung na-reach nila yung mga masasabi nating kakaibang status. At hindi lang yung mga yan, na-reach pa nila yung kakaibang status na masasabi natin na nagiging powerful ka talaga dito sa Japan as a Filipino pag meron ka nun. Na mapapawaw ka talaga. At kahit ako, nung nakita ko sila, talagang ako kahit ako eh, nag-wish na sana maranasan ko rin yan or sana dumating sa akin. Kaya dito na tayo sa kwentong kung bakit nasasabi kong nasaksihan kong nangyari sa iba na nakakatakot. Dahil karamihan sa mga Pilipinang nag-success na ito is parang nabago. Ibig sabihin, nabago yung pag-iisip nila, nabago yung pag-uugali nila. Sa madaling salita, nakalimot. Ibig sabihin, nabulag kung ano yung mga dumating sa buhay nila o kaya karoon sila. Hanggang sa hindi lang yan, naging malupit sila sa kapwa Pilipino. As in malupit. Kasi siyempre may power sila eh. Bukod sa may pera sila, may power sila. Na nasaksihan ko rin kung paano sila katakutan ng mga Filipino. Kasi bukod nga sa nakikilala, may pera at may power pa. Na para bang nasa pagkatao na nila yung kaya nilang bumili ng buhay na rin. Kaya grabe yung mga nakita ko, yung mga nakilala ko, yung mga kakilala ko. Parang sobrang nabulag sila kung anong meron talaga sila. Dumating sa point na parang meron na silang winawalang hiya o kaya pinagmamalupitan ng mga tao. Kasi powerful na nga eh, di ba no? Hanggang sa dumating yung mga araw na parang kahit ako nagtaka, bakit biglang tumahimik o kaya nanahimik? Nawala sa limelight, di ba? No? Kasi yun yung mga tao na masasabi natin parang medyo napapansin kasi dahil lahat, lahat nga meron. Na masamang kapalaran, sa masamang balita, nagkaroon ng mga matitinding sakit. At ito yung sinasabi kong nakakatakot pala. Nasa dahil nasaksihan ko, naging kaiba sila, naging kachika ko pa sila, naging kakilala ko pa sila. Ang aral na binigay sa akin ito is, hindi pala lahat porkit binigay na sa'yo, masisilaw ka, mabubulag ka. O kaya babaguhin mo yung pagkatao mo, o kaya babaguhin mo yung pakikipagtungo mo sa tao. Halimbawa, yung pangit pala talaga yung malupit ka. Dahil iniisip mo powerful ka eh. Tapos ayan na nga, one day nagising ka na meron kang sakit. As in, hindi basta-bastang sakit, kundi matinding sakit. Na kaya ko nasabi nakakatakot kasi itong sakit na mga ito pala na nagkaroon yung mga taong medyo masasabi natin powerful is ito lang pala yung susi na Magbabago sila at magkaroon sila ng takot na hindi na gagawin yung pagmamalupit sa kapwa. Kaya naisip ko eh, nakakatakot ang sakit, ano? Okay, bibigyan ka ng pagkakataon na siswertihin ka eh. Marireach mo lahat, magkakaroon ka ng kung ano-ano, di ba, no? Kasaganaan sa buhay. Pero talagang pag ikaw, binago mo yung ugali mo dahil sa mga natanggap mo, na-achieve mo. Ang pinaka-worst pa dito is pag nagiging malupit ka sa kapwa mo tao, may mga punishment pala talaga ito. Totoo yan. Alam mo, sa totoo lang, ano, friend ko pa rin yung iba, and then ang nagpahina sa kanila at saka ang nagtapos sa power nila ay yung mga nagiging sakit nila. Ayan, mabait na sila ngayon at nagbabalik na sila. Yung iba pa nga eh, parang nagiging relihiyosa pa. Yun lang po yun. Ito yung nasaksihan ko sa Japan na naiba na nakakatakot. Kaya ako, ayokong maging ganon. Nakakatakot din pala yung biglang yaman ka, biglang powerful ka. Siguro masasabi ko yung masaya na ako kung sa buhay ko na to. <laughs> Isang kahig isang tuka. At least, kasi hindi ko ma-sure eh. Pag dinanas ko yung kasaganaan sa buhay, yung meron ako lahat, baka ako rin magbago at makalimot.